Hello, Ming. Hello, Ming, Ming.
Palit daw si ante.
Ming. Ming. Hello, Ming. Ang cute ni Ming, Ming, oh. Ming. Ming. Saan ka punta, Ming? Ming. Sa
Hello, Mings.
Hello, Ming. Ah, mailap siya eh.
Ana, ang itlog ni Puding, oh.
<laughs> Oh, ang cute ni po, Ming. Alam mo, ganitong kulay ang mag ang mabait na pusa.
Kani?
Oo, ganitong kulay ang mabait na pusa. Kasi marami ako na ano, ganitong ganitong pusa.
Ah, antayin niyo ang iring te.
Saan ka punta? Saan ka punta, Ming? Ah, dito tayo, Ming. Ming, Ming, ang cute mo naman, Ming. Lapitin kaya ako ng pusa. Mm.
Ah, antayin yung iring te, te. Katong kalit ra <laughs> bakba.
<laughs> Hello, Ming, Ming. Hello, Ming. Bye, guys.